Serious question. Life is uncertain. Kaya kung ngayong gabi mamamatay ka at haharap sa Diyos, gaano ka kasigurado na pasado ka? one hundred percent ba? O umaasa ka lang na sapat na ang kabutihan mo? Sabi sa Romans three twenty-three, lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ibig sabihin, kahit gaano pa tayo kabait, may kasalanan tayong hindi maitatanggi. At ang kasalanan na ito ang humahadlang para makalapit tayo sa Diyos. Kaya hindi sapat ang sariling effort natin, kailangan natin ng tagapagligtas. Pero ito ang malaking tanong, kung ang lahat ay nagkasala at walang nakapasa, paano ka makakasigurado na makakapasok ka sa langit? May sagot dyan, at yun ang pag-uusapan natin bukas. Huwag mong palalampasin. This is LightCast with Danrex Velasco, where light meets life.